Noong panahon, mayroong lalaki na may pangalang Miggy Dayag. Maligaya at maayos ang buhay niya dahil sobrang mapagbigay at sobrang maasikaso ang kanyang magulang.
Nanay, tatay, meron akong proyekto para sa math pero ang hirap. Hindi ko alam kung ano dapat gawin.
Ay nako, anong gagawin natin? June, baka hindi pumasa si Miggy. Kailangan niyang pumasa para pumunta sa grade 1.
Ano na? Miggy, bigay mo sa akin ang proyekto mo.
Ginawa ni Tatay June ang proyekto ni Miggy buong gabi.
Oh, anak, tapos na ang proyekto mo.
Pagkalipas ng ilang taon, si Miggy ay lumaki na at nagka-interes siya sa paglalaro ng baseball. Dahil dito, napag-isip siya na sumali sa baseball team ng kanyang eskwelahan. Siya ay nag-tryout, sinuportahan siya ng kanyang magulang. Nang natapos ang tryout, kinausap ng coach ang magulang ni Miggy.
Ma'am, sir, pasensya na po. Hindi pwede ilagay namin ang bata ninyo sa team namin.
Bakit? Gusto niya maglaro ng baseball. Pwede namin mabigyan ng pera para ilagay mo si Miggy sa team.
Hindi pwede po, ma'am, pero ay! Ay, baka pwede naman yan. Miggy, pumasa ka! Nasa baseball team ka na!
Talaga po? Yay!
Ang baseball team ay humina sa paglalaro dahil mali-mali ang ginagawa ni Miggy. Pero hindi rin siya pwede tanggalin ng coach dahil sa pera na natanggap niya. Laging ganito si Miggy at ang magulang niya. Ang nanay at tatay niya ang tagagawa ng proyekto ni Miggy mula grade 1 hanggang 4th year. Ang pagsali naman ni Miggy ay may kasamang bayad sa coach, pati mga judge para manalo si Miggy. Noong naghiwalay sila ng girlfriend niya, napagalitan pa ang babae ng nanay. Ngayon ang araw ng graduation ni Miggy mula sa high school.
Nanay, aalis na ako. Kikita na lang sa ceremony.
Ah, sige, mauna ka na. Ingat sa pag-drive ha. Tuwang-tuwang kami sa ng nanay mo. Miggy Dayag!
Nagpicture-picture sila. At pagkatapos ng ceremony, pumunta si Miggy sa magulang niya at umalis para mag-celebrate.
Saan mo gusto pumunta? Gusto mo ba sa paboritong kainan mo? Ay, nakalimutan ko pa ang regalo mo para sa graduation. Anong gusto mo?
Ah, gusto ko ng... Ah, alam ko na! Ng kotse! Ang pangit na ng kotse ko kasi eh. Nabangga ako. Kailangan ko na ng bago.
Ganun ba, Miggy? Ah, pero sige, bibigay namin sa'yo ang kahit anong kotse.
Pero habang tumatawa at nag-uusap sila, hindi nakita ni June ang stoplight at nabangga sila lahat.
Ang magulang ni Miggy ay namatay, pero nakaligtas si Miggy. Sa sobrang pag-aasikaso ng magulang niya, nakalimutan nilang mag-seatbelt kaya nauntog ang kanilang ulo. Isang linggo na ang nakaraan mula ang pagkamatay ng magulang ni Miggy. Tapos na ang libing para sa kanila at umalis na ang mga kamag-anak ni Miggy. Bumalik siya sa bahay dahil sobrang pagod at gutom.
Wala nang chichirya? Kailangan ko pang magluto? Pero hindi naman ako marunong. Kukuha na lang ako ng cereal. Sandali lang. Mauuna ba ang cereal or ang milk? O dapat ba sabay ilalagay yun sa bowl?
Hindi kumain si Miggy noong gabi na iyon kasi wala siyang alam kung paano i-prepare ang pagkain.
Mag-order na lang ako ng pagkain. Ay, wala akong pera. Kukuha na lang ako ng pera mula sa magulang ko. Mayaman naman sila.
Mga 2 buwan na ang lumipas at walang ginagawa ni Miggy. Ginagamit lang ang pera ng magulang niya para ipagawa sa ibang tao ang kailangan niyang gawin. Nag-order siya ng pagkain, mayaya siya para sa gawain sa bahay. Hindi siya nagtatrabaho kasi di niya alam na kailangan niya siya ng trabaho para kumuha ng pera. Pero naubos yung pera niya, nawala ang kanyang mga magulang.
Ano gagawin ko? Walang tao dito sa bahay. Paano ako kakain?
Sir Miggy, kailangan ko po yung sweldo ko para sa buwan na ito. Hindi mo pa ibinigay.
Ay, sorry Nicoleta. Wala na akong pera. Hindi ko alam kung ano gagawin ko. <laughs>
Sir, hindi mo kailangan ng pera. Kailangan mo lang magtrabaho.
Pero hindi ko naman alam kung paano kumuha ng trabaho eh.
Una, kumain muna tayo. Pwede mo ba ihanda ang pagkain? Pwede ba isda? Tutulungan naman ako.
Sige, subukan ko. Ano dapat unang gawin?
Kunin ang isda.
Saan?
Sa ref. Bakit di mo alam magluto ng isda? Ang simple-simple lang.
Hindi ko alam eh, hindi ako natuto.
Bakit? Sige, tuturuan kita paano ihanda ang pagkain.
I-fry mo lang, tapos hintay mo muna bago i-flip. Dapat ilagay muna ang sabon sa balde para malabahan ang damit mo.
Ay, ang init naman ng plancha. Sa katapusan, kailangan ko pa ng pera. Hindi ko alam kung paano kumuha ng trabaho.
Alam ko na ang pwede mo gawin.
Magandang umaga po. Ako ay si Miggy Dayag. At narinig ko na kailangan mo ng yaya sa bahay.
Si Miggy ay nakakuha ng trabaho bilang yaya. Magkatrabaho sila ni Nicoleta sa bahay. Sila ay nagkatuluyan.
Tinatanggap mo ba si Nicoleta Corverez Sanchez bilang asawa mo habang buhay?
Opo.
Tinatanggap mo ba si Miggy Manuel Dayag bilang asawa mo habang buhay?
Opo, Father.
Tatay Miggy, pwede po ako pahanda ng cereal?
O sige, pero ano ba una? Yung cereal or yung gatas?